Maris Racal naglabas ng bagong kanta matapos ang kontrobersiyang kinasangkutan nito kamakailan. Tumahimik ang mga socmed accounts ni Maris ng ilang linggo at wala itong ni isang update tungkol sa kanya. At muli itong nakita sa harap ng kamera sa promotion ng bago nitong teleserye na kinabilangan niya. At ginulat ni Maris ang lahat nang muli itong mag-post sa kanyang mga socmed accounts. Ayon pa sa kanyang caption, "Writing this song healed me in ways I never thought possible. It was born from a journey through pain, regret, and the courage to seek forgiveness. A reminder that even in our darkest moments, we can find light. I'm sharing this with the world, hoping it resonates with those who need it most. Perpektong Tao drops tomorrow." Maraming kilay ang umangat dahil tila pinagkakakitaan di umano ni Maris ang nangyari, na kesyo makapal ang mukha at nagpapalusot pa. Ayon pa sa ibang komento, taking advantage of the situation, magsorry ka muna sa nasaktan mo. Grabe pa victim naman ayon sa iba. At marami ding natuwa kay Maris, isa na dito ang Belo Beauty na hindi iniwan si Maris sa gitna ng kontrobersiya. Pati na rin ang sikat na direktor na si Antoinette Jadaone ay todo support din. At in fairness, maganda ang tunog ng bagong kanta ni Maris. Sure na sure na madaling sabayan. At kung hindi mo iisipin na may issue ang dalaga ay mag-e-enjoy ka at sasabayan mo ang kanta ni Maris. Napakaswerte talaga ng isang Maris Racal dahil hindi ito iniwan ng management dahil alam nito ang malaking potential nito sa showbiz.